Ito yung sinasabi ko sa inyo mga farmers, pag atin na agad itinanim, di ba nagsisimula ng magbulaklak. Halos ang baba pa, di ba mga farmers? Malimit ka-farmers pag ang farmers ay sinanay ang kanyang sidling na panay dinidiligan. Kumbaga parang pechay mga ka-farmers. Kumbaga pagdating dito sa ating farm, pag ating itinanim, bumabagal ang paglaki. Hindi tulad ng sinanay na agad natin yung ating sidling sa initan. Para pag tinanim natin mga farmers, maganda ang tubo niya. Ayan mga farmers. Ito yung nililinisan natin mga farmers na nagtanim tayo ng durian. Kumbaga pag akyat natin dito, tinignan natin si durian, nalinisan natin yung ating Liberica. Ayan ka-farmers. Sa susunod na pag-akyat natin dito, magtatanim tayo ng durian. Pagkatapos isasabay na rin natin yung mga aking sidling na itatanim mga ka-farmers, yung Liberica. Kumbaga dugtong-dugtong mga farmers, katulad nito, malaki na siya. Tatamnan uli natin siya ng panibagong sidling na ating lilinisan sa bawat taon mga farmers. Kumbaga naandito na rin yung ating durian. Kumbaga nalilinisan natin tong ating Liberica. Yan mga farmers, oh. Magmula roon sa baba, paakyat. Kumbaga dito na tayo magmumula, dito na rin tayo magtatanim ng panibago nating sidling kasama yung ating durian mga farmers. Ang dami nito ah. Gabing San Fernando. Saka sasabayan natin ng kakao. Probinsyang probinsya ang dating mga farmers. Kain muna tayo. Sarap yan. <laughs> uh, pakain ng aso. Ano mantika natin oh. Aga pa, tulog na. Ito ang kape natin mga ka-farmers. So tayo sa kape. Chocolate muna. Tablea. Ano dito mga ka-farmers oh. Kaya kahit yung mantika natin ang aga-aga tutulog na.
Gabi, mga ka-farmers, San Fernando. Yan yung merienda natin dito. Wala tayong tinapay eh. Dojo. Ayaw mo? Tayo ng gabi. Mukbang tayo. Ang lalaki naman ng gabi mo. Hindi yung pinili yung maliliit. Laki nito mga farmers. Oh. Yeah, oh. Mukbang tayo. Oh. Akala maubos natin ito isang kasurulang gabi. <laughs> Masarap lang katambal nito mga farmers. Yung chocolate, yung ta ating tableya. Ano na eh. Formang ano yan ah. Pogi. <laughs> Farmers, bumalik ako rito para tamnan yung aking hinukayan. Kumbaga, nakita ko yung panahon mga farmers, halos madilim. Kaya ang gagawin ko mga farmers, yung mga hinukayan kong tulad nito, ayan, akin nang tatamnan mga farmers. Yan yung ating mga kape. Kumbaga sa paglibot natin, ito yung panahon mga farmers na pwede tayong magtanim. Kumbaga nakita natin yung panahon, medyo madilim, pwedeng umulan mga farmers. Kaya ang gagawin natin, tatamnan natin. Kumbaga sa bawat araw na pagpunta ko rito, may dala akong pananim. Yan, babalik tayo rito para ating silipin yung mga tanim natin mga farmers na yung tinanim natin ng isang araw. Araw ng Sabado. Ngayon ay araw ng Lunes. Ito mga farmers, oh, ito yung tinanim natin, packet doon. At yun yung ating mga Liberica. Di ba? Meron din ako Robusta, naka-intercrop. Ito yung ating Liberica mga farmers. Kumbaga sa paglibot natin, yan, ah. Ito yung nilinisan natin. Baga napakabilis, di ba mga farmers? Oh? Sa hanay ng ating mga kape, kasama yung ating durian, nalilinis natin. Kumbaga, nalilibang tayo mga farmers. Kumbaga, yung bawat araw, hindi natin sinasayang. Katulad nito, madilim. Ang gagawin natin, maglilinis tayo mga farmers. Akin na rin tatamnan yung hinukayan natin mga farmers. Ang ganda, di ba?
Kasabay niyan mga ka-farmers, yung mga pinya natin. Mamumunga na rin yan mga farmers. Farmers, oh, halos mga kape yan. Pag malalaki na yan mga farmers, napakabilis ng linisan. Yan, makikita nyo sa aking video. Meron tayong mga niyog at yung mga kape natin. Isipin nyo mga farmers, oh, tuloy-tuloy lang tayo nagtatanim. Katulad nito, itinanim ko yung aking Liberica. Ayan. Baga may pinya mga farmers. Isipin nyo, malinisan lang natin mga farmers na huwag na natin kalinis-linisin mga farmers. Kumbaga wala naman tayo itatanim sa ilalim kung hindi yung pinya saka yung ating Liberica. Kung maglilinis tayo ng linis na linis, pwedeng tamnan natin yan ng gulay mga farmers, di tulad nito. Ayan. Nakapaglinis na ako mga farmers ha, na nagtanim ako ng durian. Sinabay ko na sa paglilinis. Kumbaga nakalibre ng linis mga farmers. Oh, halos ang ganda, di ba? Nagsisimula na rin siyang magbunga mga farmers. Yan. Kumbaga ka-farmers, napaka simple lang ang pagtatanim ng kape. Hmm. Ating na naitanim, di natin namalayan na kailan lang natin binidyo mga farmers. Sa susunod na video nito, mag-harvest na tayo. Yan. Yan yung hanay. Ngayon ka-farmers, durugtong tayo roon sa pinakaibabaw. Ito dating talahiban to mga farmers. Palibasa mga farmers. Sinanay ko yung aking mga seedling dito sa initan. Kumbaga, hindi natin sinisigaan yung damo mga farmers. Hayaan natin bilang pataba sa ating seedling. Kumbaga, yan yung magbibigay ng taba ng ating lupa, yung mga damo na yan mga farmers. Kumbaga, malamig at maganda yung tubo ng ating kape. Yan mga farmers, ngayon paakyat pa tayo rito. Halos malayo pa to mga farmers. Mga farmers, halos may dalawang buwan pa tayo ng pagtatanim. Kasunod na yun, puro linis na lang tayo ng ating tinanim. Akin na itatanim ulit ito. Simple lang mga farmers. Yan, magtatanim na uli ako. Tatanim, ito na yung bago niyang tahanan mga ka-farmers. Hindi na yung kada two days magdidilig ako. Ngayon ka-farmers, isang beses lang ako magdidilig. Kumbaga akin na itatanim. Halos paubos na yung ano ko, naitanim ko na yung halos. Uy, yung unang tanim natin, singkwenta mga ka-farmers. Ngayon, sisimulan uli natin ng pasampu-sampu. Pero sa layo nito mga farmers, ginagawa ko patatlo-tatlo na lang mga farmers. Baka walang matrabaho ako sa maghapon mga farmers kung seedling lang ang aking tatanim. Farmers, ang aking nang naitanim. Ang ginagawa ko ka-farmers, Nagdadala ako ng seedling dito. Bago ako bumaba, naghuhukay ako ng tatlong seedling yung pagtatamnan kinabukasan. Kumbaga, huhukayan ko siya ngayon, pagkatapos kinabukasan akin ang itatanim para yung trabaho natin mabilis mga farmers. Kalagay-lagay na lang ako, pagkatapos balik ulit tayo sa pamimitas. Tara mga farmers, at sisimulan ko na yung pamimitas dahil napasyalan ko na rin yung mga Liberica ko at nalinisan. Kumbaga yung susunod, pag akyat ko rito, magdadala ako ng aking seedling. Pagka, pagkatapos yung katabi, aking lilinisan. Katulad nitong mga robusta na nasa aking hanay, pababa ako, nalilinisan ko ito mga farmers. Kumbaga, atin na rin nadadaanan, lilinisan na rin natin mga farmers tulad nito. Ito yung ating robusta, nililinisan ko. Kumbaga, kabawasan sa trabaho mga farmers yung nalinisan natin yung bawat dadaanan nating kape. Yan. May mga bunga na yan mga farmers. Ito yung mga bata nating robusta. Kumbaga, kailan binibidyo natin ngayon, hinaharbisan na rin natin. Ngayon ka-farmers, pababa na tayo. Pero yung binabaybay natin, ito yung mga kape ko <laughs> mga farmers. Magmula roon, pababa na tayo. Ito yung ating daan. Yan. Yan. Ito yung ating baybayin daan mga farmers na sinasabi kong hinarbisan ko nakaraan. Kumbaga malayo to. Tapos ito yung ating ekselsahan. Papunta naman tayo roon sa aking haharbisan ng kape. Yun yung robusta mga farmers. Baga yan yung ekselsahan natin. Yan. Baybayin daan. Puros kape yan mga farmers. Yung patuloy nating pagtatanim mga farmers, yan ang naging resulta. Kaya sinasabi ko mga farmers na medyo malayo. Layo-layo ang ating pagtatanim ng durian mga farmers. Kumbaga andoon yung ating tinamnan sa pagliko nito mga farmers. Yung pagliko natin, ito yung baybayin natin papunta roon sa ating tinamnan ng durian mga farmers. Kaya lang ka-farmers, papasyal ako rito. Pag ito yung daan naman sa aking i-harvest. Ito yung aking robusta mga farmers. Yan. May kubo pa ako rito mga farmers. Kumbaga sa bawat area nagtatayo ako ng kubo. Kumbaga kung sakaling umuulan, makakasilong ako. Ito mga farmers yung kapihan natin. Halos may marami na rin hinog dito mga farmers ng ating kape. Yan. Ayan, nakita ko mga farmers. Kumbaga kailan lang tayo nag-harvest. Pero mga farmers, sa dami nating ginagawa, di natin namalayan na may hinog na naman. Kumbaga ito yung daan natin papunta naman sa Ekselsahan. Ito nyo sa aking video.
Tapos galingan tayo roon. Doon tayo nagtanim mga farmers sa ibabaw ko. Ayan. Ito yung nakikita nyo mga farmers sa baba na tinuturo ko patungo roon sa tuktok mga farmers. Farmers, dito ako pipitas. Ayan oh, daming bunga mga farmers oh. Ayan. Isipin nyo mga farmers oh, yung mga pipitasan natin. Kumbaga hindi lang isang beses tayo mamimitas mga farmers. Kumbaga pag napitas natin tong mga hinog, ating babalikan uli mga farmers sa susunod. Ayan, marami pa tayong pipitasan nito mga farmers at marami pang green.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Dito naman tayo sa aking taniman ng Excelsa. Binibisita natin mga farmers yung Excelsa natin kung may nahinog na. Farmers, yun pa yung ating tatamnan ng Excelsa. Kumbaga ayun pa. Kumbaga karugtong nito, diyan nagtatanim pa rin tayo ng mga Excelsa. Kumbaga nandoon sa may bandang ibabaw yung ating Liberica. Itong mga Excelsa natin mga farmers, ito yung karugtong. Ngayon napasyal ako rito para tingnan natin yung mga hinog na kape. Kumbaga may nakita tayong pwede nang i-harvest mga ka-farmers. Doon ka-farmers na aking tinamnan ng mga saging ngayon. Tulad nito ay ito na excelsahan natin, medyo malaki na mga ka-farmers. Kumbaga dudugtong na tayo roon. Tapos pinapasyalan ko rito yung mga ating kape. Yan. Kumbaga sino mag-aakala mga ka-farmers na sa simpleng paraan natin na pagpalaki tayo ng farm. Yan. Yan mga farmers, oh. Meron na simula ng hinog ng kape. Yan. Yan yung excelsahan natin mga farmers. Yan. Paglibot natin, nakikita natin meron na nahihinog mga farmers. Yan. Daming bunga mga farmers ng ating kape. Oh. Yan. Yan yung, yan ang uri ng Excelsa mga farmers. Ayan. Halos dikit-dikit ano. Ganda ng pamumunga ng ating Excelsa. Ngayon, aakyat ako roon para bisitahin yung aking pagtatamnan ng Excelsa. Nakatanim ditong mga durian na aking lilinisan mga farmers. Ayan. Yan mga farmers, yung aking pinatanim. Ngayon, hahanapin ko ka-farmers yung mga durian dito sa aking tinamnan na saging. Yan. Kumbaga may palatandaan siya mga farmers. Yan. Isipin nyo mga farmers, oh. Pag ating tinamnan to, maaaring masunog. Yan. Kaya ang ginagawa ko farmers, tinatamnan ko muna ng saging. Aking munang pinapagubat mga farmers para kung sakaling mapalitan na ng damo, saka ko tatamnan ng gusto kong produkto katulad ng kape o durian mga farmers. Yun yung lugar natin mga farmers na Excelsahan dyan sa baba na yan, yung nakikita nyo na yan. Sa loob niyan, nandyan yung ating excelsa. Grabe ka-farmers, ang tindi ng gubat. Ito yung susunod, susunod nating tatamnan mga farmers. Oh. Yung tinamnan ko ng saging. Ayan pa, pataas tayo. Ito lang mahirap mga farmers, sunugin to, mabilis masunog mga farmers. Dahil halos maraming kugon. Gagawin natin mga farmers, doon tayo magmumula. Karugtong na ating excelsa. Paakyat tayo mga farmers, hindi tayo rito magmumula. Kumbaga tinamnan na natin ng saging. Pataas hanggang doon mga farmers to. Kumbaga hindi tayo makasuot mga farmers dahil magubat. Kumbaga halos napabayaan dahil yung saging malalaki na. Kumbaga tulad niyan mga farmers, ating lilinisan yung ating sagingan. Pataas to mga farmers. Yan. Kumbaga malapad pa yung ating tatamnan. Yun yung kapihan natin mga farmers yan. Yung baybaying buod niya mga farmers. Diyan tayo naglilinis at nag-harvest ng kape. Ngayon ka-farmers, bababa na tayo. Umakyat lang tayo rito at nilibot ko mga ka-farmers. Kung baga, pagkatapos nating mag-harvest at magtanim, ito naman ang isusunod natin mga farmers, yung ating sagingan. Kaya lang hindi natin ah, magubat mga farmers. Uwi muna tayo. Dati ka farmers, ganto, ganong kagubat yun. Ngayon, dahil tinamnan natin ng kape, ito, nakapaglakad-lakad ako sa ilalim ng kapihan mga farmers. Baga, kung di natin tatamnan ng kape yun mga farmers, mananatiling gubat yun. Itong dati, nilalakaran ko halos ganong kagubat. Pero nang tinamnan ko ng kape, kumbaga, pag tinamnan ko yun mga farmers, unti-unti akong aakyat doon pataas. Kumbaga, idudugtong natin yung ating excelsa. Ito yung binabaybay natin, ito yung ating kapihan. Dito ako nag-harvest mga farmers. Ah, pababa muna tayo. At hapon na. Ang dami natin nagawa mga farmers. Nakapagtanim ako, nakapag-harvest. Yan. Ito na yung na-harvest natin mga farmers. Uwi na tayo. Sukal na roon ay. Makita ko roon sa sagingan. Puta, nakita ko yung durian mo roon ay. Doon sa dulo. Sa may Excelsa. Oo. Sukal na, nanghihingi na ng hawan. Hindi. Saging, ano muna, puno-puno muna ng saging. Mahihirapan tayo ron pag ating nilinisan yun. Baka may magsindi ay. Liyab yun.
I'm melted to you. I'm melted to you.
No. Susunod na lang kay Ron. Ba't maraming pitasan dyan sa luma? Ngayong araw mga farmers, may katulong ako pamimitas. Oo. Nandito tayo sa aking kubo mga farmers. Oh, simple lang ang pagkakape. Ang dami nating may harvest. Meron tayong mga papaya, guyabano, mga farmers. Samot-samot na tanim mga farmers dito sa ating farm. Simpleng buhay mga farmers. Ngayon, kukunin ko yung aking seedling para itanim. Simulan na uli natin yung pagtatanim mga farmers. Dito ako naglinis nakaraan mga farmers. May tanim ako mga durian dyan. Ako nasisimulan yung pagtatanim. Ka-farmers, sino daw ang bibili ng ating kape? Ka-farmers, ang tanong doon mga farmers, saan ka bibili ng kape? Kumbaga, pag nasimulan mo na magnegosyo ng kape, mas nanatiliin mo pang mamili mga farmers. Kumbaga, pag kinulang ang iyong kape, siguradong bibili ka.